Afternoon mga bro. Yun, bad news. Yung isang disabled na <laughs> kalapati rito na bihag na pinapagaling natin, pinasok ng pusa rito sa kabila at dinukot. Yan, dinukot siya dyan, oh. Yan dumaan, oh. Yan, nilibing ko na. Ay, nako. Sabi sa akin nung kasama ko, nakulong daw dito yung pusa. Inabutan ko na nakasarado pa to. Pero wala na yung pusa sa loob. Palagay ko nakalabas. Hindi ko lang alam kung anong tsura ng pusa, pero tatanungin ko mamaya. Yun siguro yung salarin sa pagkawala ng ibang kalapati natin dito. Yung pusa na yun. At yun, nangitlog pala dito pala, nangitlog tong itim na to. Diyan sa baba na yan. Oh. Ayun. Itlog siya rito. Oh. Dito pala siya nangitlog. Ayan, yung dalawang itlog niya. Yan sila. Mga gutom na. Yan lang, malas. Malas nung isang kalapati na yon. Talagang hindi siya tinantanan ng pusa na nakadali sa kanya. Nakuha ko siya rito nung nakaraan, pilay na. At may sugat na sa dibdib. Ayun, wala na talaga. Kaya, ito, papakain muna tayo. Yan, nilibing ko na dyan. Papakain muna tayo ng alaga natin. Time check! 5:35 na, kaya saglit lang tayo magpakain ngayon. Okay? Wow. Kumusta ka na, manok? Ayan.
Iyon, mga bro. Napakain na natin sila, pati yung ating alagang <laughs> isang manok. Siguro ang gagawin natin, dadalain lang natin yung pusa. Pagka nakita na yung umakyat dito, tatabuyin. Eh, yun nga lang, di naman lagi tayo nandito. Kawawa naman yung mga alaga natin. Pati tuloy yung itim, di na naglilimlim dito, oh. Kasi nga nakita niya siguro na nadali ng pusa yung dito. Talaga maayos na natin yung kulungan natin. Bukod doon, ang mga pusa rito ay unti-unti na natin itaboy. Init. Yan, bumabalik siya. May mga alaga pa man din tayo na umuwi na rito. Ito, lalo na itong magpares na to, umuwi na yan dyan. Yun nga lang, yung iba, hindi na rin nauwi dyan. Gawa siguro nung natakot na rin sa pusa. Lalo na yun, no? Kakapangitlog lang nun, no? Pagka ganun, may pusa ritong gumagala at namamasok na ng kulungan, malamang matakot na rin na mag-uwi ang mga kalapati natin dito. Ayun mga bro, 5:40 na. Hanggang dito na lang. Ingat-ingat na lang ang lahat at God bless us all. Bye-bye!